Hello guys, so today guys is uh, eleven p m ng gabi. So biglang uh, lumindol guys. And bigla kaming lumabas sa kwarto at kasama namin sila nang kami ay lumabas. Ayan, nandito sila ngayon guys sa sala namin. Kasi guys, nararamdaman, nararamdaman din pala ng mga aso na pag may mga ganitong pangyayari, pag lumindol, talagang nararamdaman nila din.
Chika, hadlok ka sa linog? Hadlok ka sa linog? Hadlok ka? Hadlok ka sa linog? Gawas mo gid tanan oh. Ha, si Nana, si Bida, si Lucas, ang gawas gid sila ba?
Kasi syempre, ayan guys, and nung lumabas kami, lumabas din sila.
Ha? Hadlok ka sa linog?
So tingnan nyo guys, takot na takot si Jega guys.
Hadlok ka? Hadlok ka sa linog?
Ayan o, tingnan natin siya, takot na takot siya guys talaga nang uh, siya ay aking hinawakan.
Usa ba ka no? Di, tanaw ka sa tiyan, be. Tanaw ka sa tiyan, be. Tanaw. Di, higda dito, oh. Dito, higda.
Ayan, tingnan mo. Is uh, nakakatakot ito guys dahil si Jika ay buntis.
Tanaw ka sa tiyan, be. Sige, sige, sige. Tanaw ka sa tiyan, be. Tanaw ka sa tiyan, be. Higda, higda.
So ayan, pinapakita pa niya dito yung kanyang tiyan.
Higda, be. Higda. Tanaw mo tiyan, di mo kita.
Nakakaintindi talaga siya guys pag sinabihan ko sa kanya nga higa ka, pakita mo yung tiyan mo.
Oh, ana. Ay, Ginoo ko, kabuyag sa tiyan, eh. Hmm?
Ayan, tingnan mo, humiga siya guys.
Ginoo ko, buyag na ang kaayo sa tiyan ni Jiga, eh.
Pinakita niya talaga yung tiyan niya and medyo lumubo na talaga kasi uh,
Hadlok ka sa linog? Ha? Hadlok ka?
yung tagal ng kanyang panganganak, it's sa Sunday na.
Nanang! Nang! Nana!
So today is uh, Tuesday.
Hadlok ka sa linog, nang?
So meron na lang siyang ilang araw bago siya manganak.
Hadlok ka sa linog?
So uh, February tenth kasi siya manganganak. So today guys is ano bang date ngayon?
Ha? Ta sulod na tata.
Today is February sixth.
Wala na yung linog, tana. Tana, Lucas. Sulod na ta, Lucas.
So four days na lang guys, magle-labor na si Jega.
Lucas. Tana, tana, tana. Tana. Sulod na tata.
Kaya naman guys, talagang uh, kinakabahan din ako na manganganak si Jega ng ganun kasi nga it's first time ni Jega manganak.
Diri sa kadri. Don.
So yun lang guys ang, ang aking updates today for uh, Jega channel.
Kuasa ni si kuan don.
So huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe po kayo sa channel po na ito. Maraming pong salamat guys and safe naman po kami and medyo mahina lang naman yung.
Butang diha. Sari, sari. Isulod na si kuan. Isulod si Lucas, isulod si Lucas. Hmm. Tana, Jig. Jiga. Ay, lagi si kuan na imong tiyan. Ta, ta, barog na ta. Tara ta. Tulog na ta sa kwarto ta, dali na. Dali na, dito, sulod na dito ko. Ta, ta, ta. Ta, sulod na, sulod. Ta, tara, tara. Tara, dali na, dali na. Sulod dito, sulod. Dali na. Dali na, dali na. Ang sulod, sulod. Sulod. Ang sulod to, bid, sulod, bid. Bida, sulod. Sulod na, sulod na, kamatulog na ta kay gabi na. Saka sa bawa, saka.